Anong ganap sa mundo ng showbiz? Lilipad na sa wakas bilang Darna si Jane De Leon. At magsisimula ng mag-taping para sa Mars Ravelo's Darna, the T V series ngayong Setyembre. Dahil dito, tinatapos na ni Jane ang mga natitira niyang eksena sa F P J's Ang Probinsyano, kung saan niya ginagampanan ang karakter ni Captain Lia Mante. Mapapanood ang mas maaksyong F P J's Ang Probinsyano sa mga susunod na gabi, dahil sa pagsasanib puwersa ni Lia at Cardo para sa isang mahalagang misyon. Anong masasabi mo sa balitang ito? Shoutout sa mga tropa natin dyan na palaging nagko-comment. Kay Glenda Gardoza, Andy G, Gina Season, George Ums, E L, Ivan Ray Visitacion, Dong Tangloy Malyari, Mark Co, Jesse James, Revilo Pua, Walter White, Patrick Junior Cruzada, Wala Lang, Sadboy Pinagtaksilan, Guardian Angel, Telesporo Junior Hokoy, Dexter de Mabasa, Mister Lee, Dontic, Elson Francisco, Forrest Damascus, J D C zero one nine three, Dick Tiny, Romeo Vergara, Antonio Semilia. Salamat sa pagtambay sa channel ko.